Claudine gigil kay Angelu, ayaw makasama sa movie. Angelu wa pakels kay Claudine. Carren Mix T V, Showbiz Update. Disclaimer, ang mga larawang ito ay hindi pag-aari ng uploader. Ito ay kinukuha para sa karagdagang impormasyon. Credit to the rightful owner. Ayun nga guys, Claudine gigil kay Angelu, bakit ayaw makasama sa pelikula? May issue pala sa pagitan ni na Claudine Barretto at Angelu De Leon. Yan ang nalaman namin sa naging revelasyon ng Strange Wife ni Raymart Santiago. Naloka ang lahat sa naging pasabog ni Claudine nang magbigay ito ng mensahe para sa twentieth wedding anniversary ng mga kaibigan niyang si Gladys Reyes at Christopher Roxas. Kasabay din ng selebrasyon ng celebrity couple ang pagdiriwang sa eighteenth birthday ng panganay nilang anak na si Christopher. Isa si Claudine sa mga malalapit na kaibigan ni na Gladys Reyes at Christopher Roxas na dumating sa event. Nagbigay ng nga ng message para sa twenty years nilang pagsasama bilang mag-asawa. Sa isang bahagi ng speech ni Claudine ay nabanggit nga nito na tungkol sa plano nila ni na Gladys na mag makagawa ng pelikula. Si ni Claudine, sana matuloy na. I manifest na natin ang reunion project natin with Judy Ann Santos. Ayun na nga, ikaw ba Clo? Game ka gumawa ng pelikula with me, Juday at si Angelu? Mabilis na sagot ni Claudine, no, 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 ikaw lang, ako at si Juday, walang Angelu, na ikinagulat naman ni Gladys at nas, nagsabing, ha, talaga ba? Oo, hindi ko alam kung saan nanggaling yung sagot ni Claudine at bigla ngang natawa si Gladys. Seryoso ka ba? Ha ha ha. Teka lang ha, nagulat ako. Ha ha ha. Nagsabing lang ako ng totoo. Tayong tatlo lang yon, hirit pa ni Claudine sabay saying hindi siya suplada kundi maldita. Pilit nang iniba ni Gladys ang usapan dahil nawiwindang na nga siya sa pinagsasabi ni Claudine. I hope hindi ito totoo. Ano bang nangyari sa iyo, Claudine? Actually, naroon din sa event si Angelu kasama ang kanyang asawa pero nakaalis na ito nang dumating si Claudine kaya hindi sila nag nagpang-abot.
Naloka naman ang mga guest sa party nina Gladys at Christopher sa naging revelasyon ni Claudine tungkol kay Angelo. May nagkomento na sana'y hindi na lang nagbitaw ng ganong salita sa event ng mga kaibigan niya. Paliwanag naman ni Claudine, hindi sila okay ni Angelo dahil nung down na down siya at may issue sa kanilang pamilya, nagpa-interview raw ang kapwa-actress at nagbigay umano ng opinyon sa kontrobersyal na pag-away ng Barretto sister. Ani Claudine, wala raw karapatan si Angelo na mag-comment sa issue at problema ng kanilang pamilya. So, dapat kinalimutan na lang siguro, no? So, kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, guys, isulat nyo sa baba ang inyong naging pahayag. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Carren Mix T V. Until next time, thank you so much. Babush, and God bless us all.